Ayan, malapit na tayo sa Welcome Rotonda. Ayan. Welcome Rotonda ng Maynila. Oh. Salamat sa sasakyan, napakabait. Ayan, dito na tayo part ng Welcome Rotonda. Oh, bus. Saan papunta tong bus na ito? Ay, punta ng Camiling, Tarlac. Papunta pala ng Tarlac yung Tarlac. Tarlac. Isabela lang ako. Isabela, Isabela, thy will be done. Tayo, dito na tayo sa Welcome Rotonda. Welcome Rotondi. Oh, yan na yung Welcome Rotonda, guys. Oh, yan. Wow. Nilagyan ng palamuti. Kaso lang traffic. Traffic, traffic. Usad pagong ang ating sasakyan. Dahil matraffic. Gary, bakit? Yan na yung Welcome Rotonda. Dito tayo sa Welcome Rotonda. Ayan, dito tayo. Wala, di ko na, hindi ko na video. Ano, di ba guys? Ayan, dito na naman tayo sa España Road. Hatid natin si Father sa terminal ng Victory Liner. Ayan. Wow, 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 wow. Tulog pa yung aking anak. Oh. Tulog, tulog, tulog. Bilis, bilis. Habol, habol. Bilis, bilis. At habol, habol. Bilis, bilis. At habol, habol. Up, set, look like a listen. Ah. Uh, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go. Natakpan pa yung Christmas light doon, oh. Yun, may Christmas light doon, oh. Wow, ganda. Kaso lang natatakpan, oh. Yan, yun, oh, yun. Kaso lang natatakpan. Kasi ma-traffic, ang traffic. Super traffic tayo ngayon, super traffic. Ayun, oh. Oh, ganda. Oh, yun, oh, ang ganda, oh. Jollibee. Oh, ang ganda ng ano, Christmas light niya. Oh, ganda. Ganda ng kanyang Christmas light. Oh, hanggang dun, oh.
Oh, order na tayo. Uy, punta na tayo.